What's up guys? Welcome to our channel again. It's been a while nung huli tayo magkita. So, gawa tayo ng bagong content. Hindi naman bagong content, bagong ride pala. So, with our MT-10, pasyal tayo. Pasyal daw sa Satwa, nag-aaya yung isang tropa. So, i-meet natin sila. Tignan natin kung saan tayo pupunta. At sakto Satwa, pupunta tayo sa West Zone para bilhin rin ng stock grocery para may pagkain tayo rito. Come on, let's go, let's go. Let's go. Oh, libre. So, matagal na tayo hindi nakapaggawa ng video. Gawa ng tinamad na at tinamad na busy sa trabaho, naghalo-halo na. So try naman natin gumawa ulit ng video para may mapanood tayo balang araw. So yan, para may souvenir sa ating pagmumotor dito sa Dubai. Ngayon, nag-aaya isang tropa, si Jeric, mamasyal daw sa Satwa. So sakto, mag-grocery tayo. Grocery ako pala. Grocery. Dala ko yung bag ko. At bili tayo ng stock. Wala na tayong pagkain sa bahay. At sila misis at ang mga bata nasa Pilipinas, nakakabakasyon. Ako hindi pa ako pauwi, pero soon uwi rin. Pero for the meantime, enjoy enjoy muna habang walang tao sa trabaho. Magmotor-motor ulit tayo. Vlog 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 ko no. Gawa tayo ng memorable memories sa riding.
So ngayon, dati nasa Discovery Garden ako nakatira, ngayon dito na sa may Rimram. Ito, Damac Hills area. So takbong banayad lang tayo. Enjoy enjoy lang, at para matesting din natin tong aking nabiling camera at ang aking microphone setup dito sa aking Insta360 Ace Pro. So kabibili ko lang. Medyo nagkamali ako ng unang bili sa mic. Yung isang ano niya, yung isang mic jack hindi gumagana. So mura kasi ang bili ko. So ito, namili ulit ako ng isang ano mic. So hopefully this will work. So this is the first trial sa magsasalita dito sa habang nagra-ride sa video na to. Ayan. So magsasalita tayo mag-isa ulit habang nagmumotor. I-try ulit natin. Matagal-tagal nang hindi nagawa yun eh. So dito tayo dumaan sa Umm Suqeim. Baka magkasabay na kami ni Jeric eh. Dito na lang. Iwas salik, bawas. So tres din yata nababawas, 3 o 4, I'm not sure. Pero bawat daan mo sa toll gate may bayad eh. So eto ang aking MT-10. Parang ewan ko kung ngayon nyo lang makikita ulit yung motor ko. Yung huling nakita nyo motor ko is yung BMW nung nag-ano tayo, nung nag UAE loop. Yun yung dala ko. So hindi na ako naggagawa ng video mula nun. Medyo tinamad na. So nag-iba na ng ano, ng hilig ulit. Pero ngayon namimiss ko gumawa ng mga vlog. So <laughs> lalo na nakita ko itong Insta360, nagagandahan ako sa camera na to. Kaya binili ko para magsubok ulit mag-vlog-vlog. Marami na sikat ditong vlogger sa Dubai. Katulad ng isang ka-riding rider dito, si Dave, si Misfit, Misfit, parang gano'n. Yung channel niya, kilalang kilala na siya rito sa pagmamoto vlog. Saka yung hindi ko na napapanood yung dati kong kauna-unahang vlogger na napanood ko rito sa Dubai, yung si Jay, si Papa Jay ba yun? So siya yung una kong vlogger na napanood ko rito sa Dubai.
Bago pa mag-pandemic, nagba-vlog na siya, nagmamotor-motor na. So, ewan ko, hindi ko na nabibisita yung channel niya. Pero ang marami ng vlogger dito sa Dubai. Para sa ano lang din, enjoyment, paggawa ng content. Sila magagaling gumawa ng content. <laughs> Tayo, wala lang. Kung ano lang masabi. <laughs> Ano kaya magandang gawin content? Halos lahat nagawa na eh. Naiisip kong kwentong barbero <laughs> na lang habang nagmumotor. Mga kwentong seaman. So, eto na lang mga ano, siguro, yung i-share ko na lang. May kakilala ako, no? Eto, joke time, pero magkukwento tayo. May kakilala ako. Naikwento niya sa akin yung istorya ng ano, ng tatlong lalaki na napunta sa langit. Namatay. So ngayon, in-interview sila ni San Pedro. Ngayon, tinanong ni San Pedro yung unang lalaki. Pero yung unang lalaki, galit na galit. Ang gaganda lang ini, sabi niya. Sabi ni San Pedro, bakit ka nandirito? Sabi niya, anong kinamatay mo? Sabi niya, San Pedro, paliwanag ko lang, mabuti naman akong tao eh. Pero walang hiya ako ng asawa ko, sabi niya. Nagdududa ako. One time, sabi niya, umuwi ako ng bahay ng maaga. Kasi nasa condominium sila nakatira, sabi niya. Medyo may kaya ako eh, sabi niya, seaman ako. Nasa condominium kami nakatira. Nasa 20th floor ang apartment namin, sabi niya. So, nung umuwi ako ng maaga, ba, pagpasok ko, ginulat ko ang misis ko, sabi niya kay San Pedro. Nakahubad pagpasok ko, San Pedro. So, dali-dali akong nagwala. Hinanap ko yung lalaki kung nasaan. So, nagpunta ako sa cabinet. Wala akong nakita, sabi niya. Nagpunta ako sa banyo, wala akong nakita. Pero nakita ko, malakas ang kutob ko. Nakahubad ang asawa ko. Hindi naman naghuhubad yung asawa ko ng ganun na mag-isa. Sabi niya, may duda ako, may lalaki. Ngayon, lumabas siya sa balcony. Puta, sabi, doon niya nakita yung lalaki. Nakahubad, nakasabit doon sa balcony. So, sa inis niya, sa inis ng lalaki, pinag-aapakan yung kamay.
Pinag-aapakan ng yung asawa yung kamay ng lalaki nakahubad sa balcony. Hindi nangyari, nalaglag. Nalaglag mula sa 20th floor. May pagtingin niyang ganun, aba, gumagalaw pa nung nasa baba, ay parang nabuhay pa. So sa inis ng lalaki ulit, pumasok sa loob. Sa galit niya, yung adrenaline eh, dahil sa galit eh, binitbit niya yung ref at nilabas sa balcony at nilaglag dun sa kung saan nasa nakahiga yung lalaki. Bumagsak. Patay. Patay yung lalaki. So, sa sobrang galit ng lalaki, yung adrenaline pumping ang lahat, inatake sa puso. Kaya siya namatay. Ah, sabi ni San Pedro. Ah, okay. Wala kang kasalanan. Bugso lang ng damdamin kaya nagawa mong nakapatay. Tapos, hindi mo kagustuhan dahil sa emosyon mo lang kaya nagawa yun. Sige, pasok ka na sa langit. Pinapasok ni San Pedro yung asawa. Walang kasalanan. So, eto naman ngayon, yung pangalawang lalaki, tinanong ni San Pedro, ikaw, bakit napunta ka na rito? Sabi niya, ano kinamatay mo? <laughs> Sabi ng lalaki, pailing-iling. Actually, San Pedro, sabi niya, hindi ko alam eh. Naguguluhan ako eh. Isang umaga, sabi niya, nag-exercise ako doon sa balcony. Eh, nagka-try ako mag-pull up. Medyo nadulas ako, na-slip. Sa kasamaang palad, nalaglag ako. Pero kamo, sa sinuwerte eh, nakakapit ako sa baba. Nakatira ako sa condominium din kasi, sabi niya, San Pedro eh, sa 21 floor ako. Tapos, pagbagsak ko sa 21st floor, nakasampa ako. Nakakapit ako dun sa 20th floor. Maya maya, akala ko ligtas na, sabi niya. Maya maya may lalaking lumabas, galit na galit. Pinag-aapakan yung kamay ko. Hindi, nasaktan ako, nalaglag ako, sabi niya, mula sa 20th floor, bagsak. Pero nga, sabi niya, swerte pa rin dahil medyo sumabit siya sa ano eh, pagbagsak niya, sumabit siya sa puno, medyo na suportahan yung pagbagsak niya sa lupa, kaya buhay pa siya, gumagalaw-galaw pa. Sabi niya, ay salamat. Maya-maya daw, pag tingala niya ulit, puta, may puti daw na maliit. Mamaya papalaki na papalaki, parating sa kanya, refrigerator pala, bumagsak sa kanya, patay! Sabi ni San Pedro, kawawa ka naman, sabi niya. Sige, pasok na, sabi niya. Hindi mo alam bakit ka namatay ngayon, wala sa planning.
Pagkamatay mo, pinapalo na sa San Pedro. Kaya etong yung pangatlong lalaki, palinga-linga, patingin-tingin. Hinintay niya muna makapasok yung dalawang lalaki. Sabi ni San Pedro, ikaw, bakit ka nandito? Ano kinamatay mo? Ayan, San Pedro. Eh, nakakahiya man sabihin sa inyo, pero huwag nyo na sasabihin sa dalawa na una. Ako yung lalaki ng misis ng isa. Sabi niya, bakit? Ano ba kinamatay mo? Sabi niya. Anong kinalaman doon ng dalawa? Sabi niya, yun na nga, ano eh. Yun na nga San Pedro eh. Nagtago ako sa refrigerator eh. <laughs> Kaya yung pagtapon niya, ako yung nasama. Patay din ako. <laughs> Talaga yan. Yun ang kwento nila. Ayun yan. Let's go! <laughs> Oh, ayan na. Sana. Siguro magkukwento tayo ng ganyan bawat ride natin habang nagmumotor. Oo. Yeah, kita kits. Pasyalan ko muna itong mga tropa kung saan nag-meet up. Wala pang pinapadalang location eh, pero biyahe na tayo ng Satwa in case doon na lang magkita-kita. See you. Let's go!